Matapang na ibinulgar ng pro-transport group na Magnificent 7 ang limang syudad sa Metro Manila na may mataas na singil o kotong sa kanilang mga tsuper sa iba't ibang terminal sa nasabing mga lungsod. Bagamat bigumang pangalanan ng group ang limang syudad na ito, pero sinabi nila na kadalas ay mga kapitan ang nangunguna sa koleksyon ng kotong sa mga tsuper na may maayos na dokumento at prangkisa. Ayon sa grupo, tutol sila sa nasabing kalakaran dahil nagdudulot ito ng gulo sa terminal at trapiko kapag walang lagay ang isang unit ng jeep o kooperatiba. Ayon sa kanilang taya, aabot sa 4,000 hanggang 10,000 ang nakokolekta ng mga kapitan na gagamitin sa nalalapit na halalan. Giit ng grupo, luging-lugi ang kanilang mga tsuper dahil sa maliit na nga ang kita, hahabulin pa sila ng lagay. Sa huli, umaasa ang grupo na pagtutuunan ito ng pansin ng lahat ng lokal na pamahalaan ng Metro Manila na suriin ang lahat ng terminal ng mga pampublikong sasakyan para matigil na ang nasabing korupsyon.